Balita sa mga lalawigan, itinaas na sa Alert Level two ng PHIVOLCS ang Bulkang Kanlaon sa isla ng Negros matapos itong mag-alboroto. Sa taya ng PHIVOLCS, aabot sa limang libong metro ang ibinugang asupre ng Mount Kanlaon na tumagal ng anim na minuto. Bukod pa riyan, nakaranas din ng mga pagyanig ang nasabing bulkan. May mga naulat pang ashfall kasunod ng pag-aalboroto ng bulkan. Dahil dito, pinag-iingat ang mga residente ng Kanlaon at pinaiiwas sa four kilometer danger zone ng bulkan. Posible rin daw ang mga rockfall at landslide. Naghahanda na ang mga lokal na pamahalaan at ilang ahensya sa Mindanao ngayong panahon ng tag-ulan. Sa Alabel, Sarangani, hinikayat ng Municipal Agriculture Office ang kanilang pagsasaka o ang magsasaka na maghain ng aplikasyon para sa crop insurance sakaling madamay ang kanilang sakahan ng matinding tag-ulan. Ayon sa Office of Civil Defense Region twelve, maraming lugar sa rehiyon ang tinukoy bilang flood-prone areas base na rin sa kanilang hazard map. Kabilang po sa tinukoy ng ahensya ang mga lugar sa Pikit, Kabacan, Carmen, Aleosan, Matalam, Tulunan at mga lugar sa Cotabato. Habang sa GenSan, nagbabala rin ang PAGASA sa, pub- sa publiko dulot ng posibleng landslides. Samantala, pinaghahandaan na ng Indonesian military at Philippine military ang napipintong military exercises sa Maguindanao del Norte bago matapos ang taon. Present sa inspeksyon na gagamiting training facilities sina Indonesian Military Colonel Yoki Malinton, Kurnia Fari at sixth Infantry Division Major General Alex Rillera. Bahagi rin po yan ng programang Training Activity Phil-Indo Strike twenty twenty-four. Kabilang sa military exercises ng dalawang bansa ang territorial defense at strategic planning.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.